Yan. Kasi subo mo. Sarap. Meron ako ditong nilaga. <laughs> Hindi pa ako naluluto nilaga na. Ay, meron ako, binili ko kahapon. Kahapon, green pa to. So, ngayon, tingnan nyo, oh, na, ang bilis na, ano, pahinog na siya. Sinalburo siguro to. So, ayan guys, ilalaga ko po ito para mayroon tayong almusal. Ayan. So, nag-iisip ako kung ano ang didikdikan ko nito, kung minatamis ba or kahit ano na lang. Hugasan ko na nga po itong saging. Iluluto ko na po. At ilagay ko na nga po ito dito sa kaldero. Ayan. Para pwede na yan. Ubusin ko na, guys. Na nga po ay lalagyan ko ng tubig. Ito na nga po. Yung puno dito, isang puno, ilalagay ko dito. So, sakto na po yan. So, ayan guys, maghintay na lang tayo maluto at mag-aalmusal. At may naisip na ako kung ano ang magandang partner niya. Kinuha ko palang takip kasi nakalimutan ko. Ayan guys, paluto na yung saging. Ayan, so pwede na itong kainin. Ay, balatan natin na init-init pa. Ito na nga po yung almusal natin. Naluto na yung saging. At ito po yung sinasabi ko. Nadidikdikan ko ng saging. Hinaluan ko lang po ito ng asin. So, ang sarap po nito. Siyempre, ang kapartner niyan ay kape. So, ayan guys. Tara, mag-almusal na tayo. Tikman ko yung kape. Kung tama yung timpla. Ngayon ako nagkape. Ano to, original? Ang sarap. So, kakain tayo nitong saging. Sarap po. Di ba? Luto na siya. Dalawa lang kaya natin. So, idikdik ko siya. Sarap.